Hello guys and welcome sa aking lifestyle vlog. Mag-iisang linggo na nga nang mag-umpisa ang filing ng Certificate of Candidacy sa Pilipinas. Kanya-kanya na nga mga iba't ibang politiko na tumatakbo sa kanilang strategy or <laughs> style sa pangangampanya para lang manalo. At sa videong ito, uh, gusto ko magbigay ng reaksyon or opinion tungkol doon sa panibagong video ni Diwata ng Diwata Pares Overload na nag-file ng Certificate of Candidacy bilang vendor party list. Uh, natatandaan naman natin dati itong si Diwata Pares, yung, si Diwata, kung makikita natin sa mga naging video na nung mag-boom ang kanyang Pares Overload, napakasuplada sa tao, napaka, <laughs> napaka-antipatiko ang dating, uh, para bang hindi niya pinapahalagahan yung mga pumupunta sa kanya. Hindi ko alam kung anong dahilan niya, pero sa kahit ano pa mang dahilan, uh, para sa akin hindi maganda yung kanyang ipinakita nung una. At ito nga ngayon, uh, <laughs> nag, nag, naghain din siya ng Certificate of Candidacy bilang representative ng Vendors Party List. At nagkita nga ako kanina ng video niya na para sa akin ay nakakatawa. Nakakatawa na lang panoodin. At siguro kung pang-content lang to, nakaka-entertain na lang. So ito guys, panoorin natin yung uh, video sinasabi ko.
Diwata, Diwata, anong ginagawa mo dito?
Ayan, nag-volunteer tayo. Nandito ako, nag-volunteer tayo maglinis ng kalikasan natin kasi ang daming basura ngayon dito sa Manila Bay, eh, wala akong magawa. So naisip kong punta, pumunta dito at nakita ko marami naglilinis. Tumulong na din ako para ano.
Talaga ba?
Tapos syempre pinapatabi ko yung ano, yung mga kalakal na pwedeng ibenta, ibibenta na rin natin kasi sayang din yung mga yan.
Ayan na, ayan na, ayan na. Salamat, Diwata.
Ay.
Tara na.
O, malakas na malakas ko nga dati pag bumabagyo-bagyo kasi maraming basura na napupulot namin.
Salamat Diwata, salamat. Oh.
Ngayon yung ganito, uh, seven thirty yan, five kilo binibenta namin.
Dati na naman pala niyang ginagawa yan.
Ito naman ten. Banda sa dulo, yung malapit lang sa Pasay.
Pag mineral na ano, binalatan.
Tapos, tapos yung ganito naman,
Nag, nag-explain na lang ng kung
Ayan yung mineral water.
ito naman, bottle to pag white yan, pag binalatan
magkano yung mga basura. Dati niyang ginag... Oh, oh, dati na niyang ginagawa yan. Okay, wala akong ano doon, wala akong issue doon kung uh, si dati nga galing siya diyan. So guys, uh, anong masasabi niyo doon sa video yon? Uh, okay ba sa inyo yon yung ginawa niya? Uh, tumutulong siyang maglinis ng kalikasan. Sa bagay, dati na naman daw niya yung ginagawa dahil diyan siya nag-umpisa sa pangangalakal. Wala akong issue doon. Okay ako doon.
At uh, o-, ox na ox yun kung namimiss niya yung dati niyang ginagawa. Kaya lang, <laughs> pa, parang para sa akin, para sa ngayon, uh, kaya ba nitong bawiin yung image na ginawa mo nung una, nung sikat na sikat ka, pinupuntahan ka ng mga tao, tapos mm, nagpapabati lang sa'yo, sasabihin mo, lilipas din lang yan. Yun lang sasabihin mo. Uh, eh paano kung ngayon sabihin sa'yo ng mga botante, Diwata, lilipas din yan. Huwag mo nang ituloy dahil lilipas din naman yan. <laughs> At uh, sana maging matalino tayo sa pagboto ngayon dahil last, last year, aaminin ko kahit hindi ako bumoto noong twenty twenty-two, isa ako sa mm, sabihin na nating nabulag sa napapanood sa social media. So gusto ko lang maging bahagi ngayon sa, sa election na ito at sa mga susunod na election ay maging bahagi na para mas maging mapanuri tayo sa ating mga iboboto. Dahil kahit ako nangangarap, kahit maganda na rin yung pamumuhay namin dito, uh, parang minsan naiisip ko pa rin na gusto ko pa rin umuwi sa Pilipinas, mag-stay sa Pilipinas at, at mm, magpakasaya sa mga ipinundar ko doon. Yun yung isa kong naisip. Pero kung ganito yung mga ma- mananalo sa eleksyon, yung laging nananalo sa eleksyon, uh, parang nakakawalang pag-asa, di ba po ba? Parang nakakawalang pag-asa. Parang sabi nga namin, mas masarap pang tumira dito kaysa sa Pilipinas. Kahit mas masaya naman sa Pilipinas tumira. Vendors Party List ang inirerepresenta ni Diwata sa eleksyon na ito. Uh, pero fourth nominee pa rin siya, hindi kahit ano, kahit manalo yung kanilang party list, hindi pa rin siya uh, agad-agad na makakaupo dahil hanggang tatlo lang ang pwedeng maupo kung makakakuha ng six percent ang party list. At saka may problema pa yung party list ni Diwata. Napanood ko yung interview ni Ted Failon. Sa susunod na video, papakita ko sa inyo para doon sa mga hindi pa nakakapanood. Uh, paano ba makaka-apekto sa akin? Halimbawa si Diwata ang nanalo at naging congressman, Congressman Diwata. Uh, dahil ito sa kanyang mga isusu- isusulong na batas, alam ba niya talaga yung mga isusulong niyang batas? Uh, yung bang mga sinasabi nilang tulong ay ang pagkakaintindi lang nila ay ayuda. Yun yung isang gusto kong uh, ipakita sa mga susunod kong video. At bilang panghuli, may isa tayo na namang natutunan dito sa bidyong ito.
Uh, yun yung halimbawa, uh, pag-alaga ng image mo sa social media. Marami akong friends, uh, yung mga minsan nakikita ko sa sa Facebook, sabi, marami sila na, na kung ano-ano na lang ginagawa para sa sa moneti- para sa kita, para magkaroon ng views at para kumita, at naghahangad na minsan siguro maging katulad ng iba, hanggang sa parang hindi, wala na silang pakialam kung ano man yung kanilang content. Uh, ang pagso-social media po ngayon ay isa na pong negosyo. It, gumagawa po tayo dito ng brand. Kaya sa pagso-social media natin, uh, mas maganda kung pinapahalagahan natin or uh, binibigyan natin ng magandang ehemplo yung ating brand. Dahil baka nga isang araw may dumating sa ating oportunidad na magre-represent tayo ng isang kumpanya, isang katulad dito, uh, kailangan natin mag-represent itong katulad ng ganitong kay Diwata, eh meron siyang uh, history ng bad image. Para din yung kay Carlos Yulo, napakaganda ng image niya dahil siya yung kauna-unahang nanalo ng two, two-time gold medalist. Pero dahil sa kanyang issue sa pamilya, uh, may mga kumpanyang uh, umaatras para mag- gawin siyang endorser dahil natatakot na maapektuhan sa issue niya ng pamilya. So yun guys, ang bilang panghuli, uh, ang gusto ko lang iparating sa videong ito is uh, ang social media, alagaan natin ang image natin sa social media, hindi lang para sa atin to, hindi lang para magkaroon tayo ng brand, upang at para na rin hindi tayo makasira sa mga susunod na generation na uh, kung ano-ano na lang ang ating inilalagay na content. So, yun lang guys, at maraming maraming salamat muli sa inyong time at hanggang sa mga susunod na video.